This video guys, magluluto ako ng ulo ng salmon sa miso. Ayan ang mga ingredients. Siyempre, ulo ng salmon. Pinachop ko na yan sa palengke. Nalinis na rin yan. Ito may patis. Lagyan natin konting patis mamaya. Siling pangsigang. Ito yung miso, kamatis, bawang, sibuyas. Yung luya po ay nandoon na kasi pinapabaon ko na. May mantika na rin po yan. Pag-iiyak, nagluluto ako. Tsaka ito, pang-asim. Ang ilalagay natin gulay ay pechay. Tapos sasamahan ko po siya ng kaunting hipon. Yan. Ayan lang po. So tayo na po yung magluluto. Alam, medyo madilim. Diyan na yung ano, ala, hindi na pantay ang pagkakaano ng ano. Ayan, ilagay ko na ang sibuyas, bawang. Sabay-sabay na yan. Umiiyak yung aking apo ko. Sorry guys. Ayan. Ayan, gisa-gisa lang. Pasensya na kayo at maingay ang aking paligid. Ilagay na natin ang kamatis. Sunod na ang miso guys. Ayan, nalaglag pa yung iba. <laughs> Hirap ng walang cameraman. Sariling sikap tayo. Ayan. Hintayin lang natin ito magisa ng husto. Tapos lalagyan na natin siya ng sabaw. Hugas bigas po ang aking ilalagay na sabaw para malinamnam ang kanyang sabaw.
Yan ang ibang rin. Yung gulay ganun daw, yung tawag sa kanya, yung gulay sa'yo.
So, ilalagyan na natin siya ng sabaw ng sinaing. Hugas bigas po yan. Sabaw ng sinaing. Hugas bigas po yan. Ayan. Tapos, pakukuluin po natin yan. Pagkulo, ilagay na natin yung isda. Hintayin lang po natin siyang kumulo. Ayan na guys, kumukulo na. Kumukulo na ang sabaw ng sinigang sa miso. Inilagay ko na rin po ang pang-asim. Inuna ko nang ilagay ang pang-asim para mahalo-halo ko siya ng husto.
Maya-maya lamang ay ilalagay natin ang ulo ng salmon.
Umabot ng 3 araw.
Ito na, ilagay ko na.
Hindi man oras. Si Dudo naman ayaw maggatas. Hindi. Pupunta yan. May pera yan lagi pa yun.
Maglalagay po tayo ng hipon.
Maghihintay pa yan ng pagkain doon kay ano.
At ilagay na natin yung pechay. Pechay ang nilagay ko kasi ayaw nila ng mustasa. Tsaka siling pangsigang.
Ano ha? Eh,
So pakuluin lang natin yan. Lutuin natin yung pechay. At yun na, tapos na. So ayan na nga guys, luto na ang ating sinigang sa miso na ulo ng pink salmon. At saka may konting mga halagang 1/4 kilo na hipon. Ayan. Ay yung hipon, oh. Luto na. Luto na siya guys. Pwede na to. Naglagay nga pala ako dito ng powder na paminta, pepper powder. So ito na, kain na tayo. Pwede na yan. Thank you guys for watching.